Yung ano yan? Ang ganda pala dito, oh.
Oh.
Yan.
Ano? Dire, lami kay si sir mo drive dire, pamino nako murag oo.
Dire, dire.
Pamino nako ba murag lisod kay ano pero siya oh, shishi.
Oh, driver ka na gud.
Grabe yang mo drive sir.
Ikaw na. Nya kita dani.
Ah, di ba? Nata sa gitna sa ano oh.
Wow, ang ganda naman dito.
Oh. Ganda di ba?
Beauty, baka naman hawakan mo.
Oh, tara.
Tapos dada, dadaan ako picture mo.
Nanawar ko. Ay, ano lang. Tapos yun. Oh.
Hi.
Oh, tapos oh, di ba?
Ang ganda dito, beauty. Salamat sa iyong pagdala dito.
Oh, di ba? Di ba ganyan lang? Tapos ipaikot nimo na.
Hmm.
Oh, ka-nice God nato sa gitna ng mga ano kabukiran.
Ah, kabukiran.
Ganyan na yun.
Ayan, ang ganda, oh.
Shit.
Ang ganda, oh.
Nice. Sabi mga isda daghan pa diya oh.
Yan. Eh? Ay, oo.
Hmm, oh, dagko.
Mga itom lang, dili siya kayo kita.
Dagko.
Itom lang, wala siya colorful.
Oh, naay may kulor pero bihira kaayo.
Ay, nagtago. Ayan, ikot-ikot natin.
Bihira.
Beach, big wave. To, andun pala, oh. Malayo.
Oh, di ba?
Ay, nakasalubong ko, gwapa.
Ayo.
<laughs> Ngadto sa, asan banda inyong building?
Na dire ari dapita.
Ang imuhang building?
Ako, ako ang buildingan.
Ay, yeah, grabe na bigyan ka.
<laughs> Dire dire ari dapita.
Beach na si Merda Siros.
Opo.
Kinana siya, <laughs> kinaagi siya sarili niyang wealth.
Naa dire ang balay ni Amo.
Ah, ah, ah,
Ano Tagalog, nag Bisaya nako. Okay. So pupunta tayo sa balay ni Amo pero dili ta mosulod kay mahadlok ta.
ayan. Ah, dili lang taw sulod. Ay, kanang dilaw, no?
Ay, <laughs> alam mo na.
Ah, nakadu nakadumdum na ko.
Oh, yung dilaw.
Kanang dilaw.
Yan.
Beauty in the sky siya dire.
Nice gani, di ba?
Oh. Muna'y gusto nako.
Kanang kuan ba peaceful kaayo.
Muna'y gusto nako nga lugar nga kuan oh.
Ah, peaceful kaayo.
Nga dili siya banha.
Yeah.
Dili siya polluted.
Kana kana na area mo na ko ano, diha ang car park ni sir.
Ah,
Ya, iyahan ang area diha.
murag nakapalit na gid siya car park, no. Kita dani pag kitay wa pag kitay kana ang bisag gulong pa lang.
Oo. Mao man. <laughs> Kay naa man say naa man say balay diri so naa say isa ka car park.
Mm. Mm.
Tapos inignaog na mo, normally diri niya ihulog.
Ah.
Magpark mo na siya, lakaw na mi pauna.
Oh, wa siya parking doon?
Wa siya parking doon kay kuan man. Ah, at saka no, ang daan is ganyan lang.
Bago pa. Bago pa man. Ah, gamatoy.
Hanggang dito lang masasakyan.
May may na ako'y nakitaan nga orange. Unsa ni siya nga klase? Murag ka ni siyang kan kano na ang turo oh, pang kanang pang-alay nila every Chinese New Year na buhi siya.
Ha? Ne? Ah, yeah, yeah, yeah. Oo.
Ayan oh. Ah, dati na siya beauty tapos giusok, gitugdok.
Siguro.
Yan.
Kung minsan si sir magkuan din. Kung minsan si sir nagda-drive hanggang dito diha ni hulog.
Mag oh, oh.
Pag man atras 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 punta siya doon sa kanyang ano.
Naghimo lang gyud siya sakit siyang ulo kay iya lang gyud idiretso dito inya atras atras.
Oo. Muna, muna ila ma'am.
Oh, kita gani dire kanang dilaw.
Lami kay na siya adto ka sa taas gwapo ang view.
Nya di man ta mosud.
Mo lagi.
Makasab-an ta.
Sa mga ano siguro paninda yan.
Oo.
Nya nay mga kuan, pagtinula.
Uy, ang kapayas. Pwede na ta magwanon diri atsara. Uy, beauty oh.
Oh, so paano mo ka di?
Kadaghan niya bunga.
Oo, bitaw. Grabe ka ay no.
Oh, oo.
Pero mga kuan tibakon.
Dili ni siguro siya modagko.
Tibakon oh.
Pero alagaan na nila makuan man na.
Oh, sa bagay.
Ang kapayas gagmay bunga.
Grabe no, cute kay mga bunga.
Pero tamis ra ba ni mga gagmay?
Oo.
Dili man lami ang kanang dagkong kapayas.
Oo.
Ug hinog.
Ayun, marinig mo yung mga ibon, bang saya.
Mm. Ay nice diri mo star.
Hmm. Yahay kay si digna diri. Ang ang presko kaayo.
Ang presko.
Ang presko.
Ang presko ang hangin.
Presko.
<laughs> Ang presko ang hangin.
Ay.
Ang hangin ang presko. Hmm, di ba?
Ang mga maliliit na atis, oh.
Wow. Native siya, native.
Oo.
Pero mas pero yan yung ano, atis na mas masarap.
Kinakain na ng mga ibon.
Maliit.
Inubos na ng ibon, no? Namatay na.
Okay, hala ka.
Tao po.
Tawag eh. Kaya di raman ta. May kalachuchi sila.
Kuya.
Na walay walay bulaklak.
Tao po. Tao po. Yuhu!
Nya, tulog dahil niya.
May doorbell ba dito?
Tul tulog dahil siya.
Wala ka.
<clears throat>
Wala doorbell dire.
Orchids mo ni oh.
Package ba yan?
Orchids. Mamulaklak ni siya.
Oh? Yan,
Tulog siya.
yan ang aking binalakan niya i ano i
Nya di makakamakasud.
oh, may person.
Basi, wala mo konta ka ganiha.
Ang ingon man siya naara man ko diri sa balay whole day.
Unya.
Tungtok-tukon ba? Ay. Kasi nga kapanuktok din.
Unya may video din nakakunik sa imong amo.
Ah, ano nga yan? Naman maghilabot sa bahay.
Nice na siya ilang bonggabilya. Oh.
Oo.
Kuan siya pagka yun, may aso sila.
Wala. Kapitbahay.
Sa pikas to oh. Ayun.
Ako na lang sa mitsahian, oy. May sipon daw kasi siya at ubo.
Pinukpukay po doon.
Baka nakatulog.
Hmm. Ngano wa pud nimo? Wa ngano wa pud nimo ganina ko ana inday? Wa po na mensahe ganiha inday.
Wa po na ko na istorya. Wa po na ko na mensahe eh.
Eh, nga man.
Kay. Kay nakamilutan.
Nakamilutan.
Opo.
Ang grabe po ka inday. Yeah.
Kamilutan man.
Tiguang na gyud kay makamilot man.
<laughs>
Mataging al alimpo gid mo inday, mo gini gini. Kitang-kita gid mo alimpo inday.
Ebidensya na, Inday.
Ah, grabe gid alimpo.
Ah, mga akong best friend din eh.
Hmm.
Sala, ngitang away ah.
Ah. Ata.
<laughs>
Diyan na po siya, oh, mangaway na po.
Ah! <laughs> Ayo, maayong udto. Ay, hello!
Ay lang kita.
Mensahe pa sana ako eh.
Ay lang kita sugaton og kuan. Ah. Ay naataw mo ko dito.
Ano ba ito? Hindi na. Na, naabala.
Yan, natulog siguro ni. Ah.
Ah, sorry naman.
Kumakain. Kumakain. Parating yung ano, yung yung may-ari ng bahay. Ayan.
Hello.
Hi.
Sinama ko si Nina.
May ano pala ako, di mo pwedeng hawakan.
<laughs> Bakit?
<laughs> Di ba yung flame ko tsaka ubo?
Ay, ganon?
Ah, oh, lumayo-layo ka lang, lumayo-layo ka lang ng konti.
Ay, pag, pag, pag ganyan pala eh. <laughs>
Huwag mo kaming hawaan.
Hindi ko nga kayo hahawaan. <laughs>
Oh, dito lang kami.
Mag ano ako ah, mag, mag,
Ah, dito yung bahay nila.
wala nang ano.
Uy, darling, yung pinto niyo hindi niyo sinara.
Ko alam bakit nakalubot ko.
Ay, lagi nag-change ang dahon. Mag, mag ano ako ba?
Ano siya, mangga?
Tignan mo to, oh. Tinus kumuha lang ako niyan.
Ah.
Tinusok ko, oh, buhay.
Ano siya, ano siya?
Wow, mas lalo na pag imarkot ko. Magmarkot ako ha.
Ano yan?
Nagdala ako ng lupa.
Ano yan?
Rosemary.
Uh-huh.
Wala na ako rosemary sa bahay eh.
Pahingi din ako.
O magmarkot ka din.
Di ba yan yung
O magbalik ka lang.
magbali na lang.
Bumawas ka na lang ng ganito, ito kunin mo.
Huwag mo na imarkot-markot.
Ay, gusto ko magmarkot ay.
O, si,
Anong gagawin? Ay, bigay mo yan sa kanya. Gusto daw niya eh.
sa akin na yung, yung pinutol mo. Kaso lang beauty, aalis ako, mamamatay din.
Ayun na, mamamatay nga.
Ano na lang, pag-uwi ko na lang.
May dala akong lupa eh.
Ay, mag-ano ka na lang, magmarko, mag-ano ka.
Gunting ba gusto mo?
Hindi, ah, uh, uh, knife.
Bakit knife?
Siya yung mag-ano, dig, digna, siya yung mag-ano, uwi doon, hihingin ko pagbalik ko.
Kasi babalatan ko yung puno. Agoy.
Kasi mamamatay yan sigurado.
Knife ba kailangan mo?
Knife, kaya ganyan ko sa katawan, tapos lagyan ko ng lupa. Pagkatapos, manghingi ako ng ano, pantali.
Mm.
Kaya wala pala akong dalang tali.
Na, grabe naman to.
Madami pang tali doon, teka lang.
Oh, straw lang. O, di ba?
Ito pala yun. Beauty, hindi ako pwedeng mag-ano nito ngayon. Alam mo kung bakit.
No.
Uuwi ako, mamamatay din.
Oo nga, mamatay lang sayang.
Sisira. Pahingi na lang ako sa'yo. Dagdagan mo yung sa'yo.
Pag nabuhay, isa lang man ang himuon ako, buang ka.
Magdagdag ka.
Isa nga lang. Ah, daw.
Try mo to.
Okay, salamat po.
Tapos, pantali.
Opo, gam- kunti lang, masyadong kunti lang. O di dalawahin ko ang aking markot.
Dalawahin mo.
Sige. Tamang-tama ito aking wat, aking lupa. Napaka-cute.
Nakalimutan ko magpabili sa'yo ng gamot.
Na! Hatiin natin to.
Papabili sana akong gamot.
Agoy.
Nakalimutan ko.
Nakamilutan.
Hanap tayo ng lupa.
Nakamilutan. Andito kami ngayon sa bahay ni Digna.
Yung bang dragon back na sinasabi mo, nag-stop yung bus doon.
Ang ganda.
Saan?
Tapos sabi niya, dragon back daw. Doon, doon.
Ano ba yun?
Ay, iba pa yun.
Salamat po, ma'am.
Ayan sila.
Bali, ako, ako na magputol kasi itatali ko lang naman sa both side ng both end ng lupa.
Paano bang markot gagawin mo?
Markot, yung balatan yung puno, tapos lagyan ng lup, tubig, ay ito, lagyan nito, tapos pabuhayin siya.
Sige daw, manonood nga ako.
Pag makita mo, mag, meron na siyang root, sabihan mo ako, siguro mga one month.
Para pa... Ah, yan. I, i ano niya, digna. I, i-connect lang niya dyan.
Mga one month ito, mag, mag, mag-roots na to.
Oh, tamang-tama pagbalik ko, beauty.
Saan kaya ang aking mamarkutin?
Doon sa bandang, doon, doon sa may ano, doon sa may
Dito ka na lang. Diyan sa likod na lang, no?
Ito oh.
kuan.
Ayan.
Yan. Yan.
Eh, para may malaki akong paso doon.
Yung maganda ang piliin mo.
Jesus, grabe siya.
Wala nang maganda yan.
Ito, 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 ang dito ka gumawa, o, dan.
Pangit na nga yan eh. Oh, medyo mataba.
Ito?
Diyan, diyan ka gumawa, oo.
Mm-mm.
Balatan mo. Yan. Huwag mong putulin, balatan mo lang.
Balatan na tayo sa
Hindi kaya maki...
Itago.
likod.
O, sa likod na.
Kahit,
Hindi, ay, kahit na lang siguro dito. Hindi ba pwede dito?
eh, putulin ko yon pagka, pag binalatan ko dito, pag nag-roots na siya, putulin ko eh.
Huwag yun, huwag yun. Huwag. O, doon sa likod, sa likod.
Hmm, dito lang sa likod. Okay na to.
Chismosa rin tong kamera ko eh.
Hey, ito na lang oh, sa ilalim.
Hmm.
Eh, ito na lang mo, pinahirapan mo pa yung sarili. Ay, puputulin mo.
Ay, wag, wag.
Putulin nga! Mawala nga yan.
Dito nga sa malaki.
Dito na, dito na.
Nagtuturo to kanina, kanina andon, tapos lilipat na naman.
Itong isa. Ito isa. Kung mawala yan, okay pa, di ba?
Okay pa yan, oo.
Oo, okay. Di, final na.
Ayan.
Hindi niya makita ngayon.
Yes.
Hindi pa niya makikita yan dahil ano.
Hindi. Kaya pa, kaya ba yan? Matalim ba?
Oo ah.
Pero sa
Matalim yan eh.
pero sa totoo lang, kahit na
Akin na kaya?
Wala mo.
yung itsura na yan, kahit hindi markot, okay siya.
Pwede nga siya kahit hindi markot.
Pwede, pwede siya kahit hindi markot.
Ayan o, oh, ayan, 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 ayan.
Pagkatapos, digs, punta kami sa katabing dagat. Tapos doon ba sa may mga rock, paano ba pagpunta doon galing dito sa atin?
Sa Cafe de Coral ba kayo pupunta? Ano yun? Cafe de Aguilar?
Eh, Aguilar. Parang yes.
Oo, dun yun.
Ah!
Dun yun.
Di.
Eh, sabihin mo lang doon, punta ka doon.
Ah, sasakay kami uli ng bus.
Ang bus pa naman eleven.
Sa- Sabi, magbabas kayo, tapos sabihin mo doon Cafe Aguilar.
Ah!
Doon kayo, doon kayo bababa.
Galing dito.
Lalakarin nyo, dire-diretso yun. Medyo malayo-layo din.
Oh, okay, sige lang.
Pero, sulit naman pag nakita nyo yung view.
Oo.
Yung binabaan natin kanina?
Mm, di, katong, di ba sabi nung driver na, oh, next, next bus stop kayo.
Hindi. Mm.
Yon, yun doon yung mga babae dalaga na bumaba kanina. Kape di Colar, Colar, Aguilar yun.
Mm, doon. Aguilar, Aguilar.
Di ba yun, yun yung dapat, ano,
Yeah.
Puntahan nyo ngayon.
Oo, puntahan natin ngayon. Eh, binilog ko tapos nasira pa rin naman.
yeah. Gagayan.
Hindi, di mo talaga mabibilog yan.
Hindi mabilog. Masyadong buhaghag yung lupa.
Eh, syempre, babalutin mo yan.
Buhaghag yung lupa.
Tsaka hindi babalutin mo yan. Eh.
Mm.
Nilagyan mo sana ng ano, basa ah.
Basa yan. Lag, diniligan ko yung halaman bago ko siya nilagyan.
Yan. Tulong-tulong.
Bakit pa yan? Yun na lang ano, yung parang ganyan oh.
Oh.
Wag na, yan na lang.
Oh, sus, maglisod-lisod bagin na siya siyang kinabuhi oy.
Sige, ayan. Ayan mo, kay, tumulong na nga lang eh.
Oh.
Nagkusang loob na nga lang eh.
<laughs> Yan, pag nag-roots na yan siya, putulin na natin.
Mm.
Hmm. Pahingi rin ako ng isa.
Oh.
Para pagbalik ko, tamang-tama.
Mm.
After one month. Tama-tama, bago dumating sila amo. Ano na ba ngayon?
Oh. Ano? Ano ba ngayon? seventeen?
February seventeen.
seventeen. Ay, hindi ah.
So, sinayang mo ng sobra yung mga panali mo ay.
eighteen. eighteen. Okay lang yan. Hayaan mo siya, madami pa doon. Bumili ako ng madami, nine dollars lang.
Ik ikat ba kay dalawa pa man? Dalawa nga, di ba manghingi siya?
Eh, mal...
Oh, sige, sige.
Ano, dalawang root.